I am proud and glad to meet all of you, gentlemen. From now on, you'll be operating as a special unit. I told Captain Saraga here to gather the most idealistic and dynamic young men of the police force to form this squad. You have been chosen from hundreds of young and new members of our police district. You will be given the best and most sophisticated weapons. You will undergo the most rigid training there is. Henceforth, you will be called the Eagle Squad.
Pare, last 3 balls na ako. Clean up ka, pare, ha.
Cordero, matagal na kitang hinahanap.
Ano yan?
Suot mo, arestado ka.
Anong kaso ko?
Alam mo na kaso mo, ba't di ka papanyakaw?
Asan ang warrant mo?
Eto.
Huh. Ang lakas ng loob mo. Bakit? Kaya mo ba ako labas dito?
Ilalabas kita rito, patay o buhay.
Mahirap gawin. Nag-iisa ka lang eh.
O baka naman gusto mong dyan sa mesa.
Eh sige, sasama na ako sa'yo. Susuot ko na yung posas mo.
Andyan ba?
Andon.
Napaengkwentro kami kagabi. May follow-up agad. Bigla kasing kumanta tong suspect na nahuli namin. Kaya hindi ako nakauwi. Dito na ako tumuloy. Alam ko naman may check-up ka ngayon eh. Oh, kumusta na yan, ha?
Okay naman daw yung baby, sabi ni Doktora eh.
<laughs>
Hindi naman daw ako masesesarian. Paano? Pwede mo na ako ihatid. <laughs> Kami pala.
Siyempre naman, ano? Dapat naman matulog ako para makabawi ng puyat. <laughs>
<laughs>
There is at the moment an alarming increase in the incidence of assassinations and other criminal activities in our district. Kailangan kumilos tayo kaagad. We might lose our fight against crime by default. We shall not let this happen. Our unit of secret marshals is at its fighting best, but we are also faced with various problems at the same time. We have organized crime, crimes, sparrow killings, bank robberies, holdups. We must harness our unit to pinpoint its priorities.
May order si General. Pinakukuha ko ng bagong grupo.
Bakit, sir? Hindi ba siya nasisiyahan sa performance namin?
Hindi sa ganon. Kaya lang lumalala ang sitwasyon. Nagkalat ng mga loose firearms. Pati ang mga Sparrow unit. Lumalakas ang loob. Tingnan mo nangyari kay Captain Espino.
Eh, anong grupo iniisip ni General, sir?
Expand na lang natin ang grupo nyo ng Secret Marshals. 4 na kayo ngayon. Dagdagan mo pa ng 7 para makabuo ng squad.
Eh, sir, saan kami kukuha ng tao?
Mag-recruit ka. Kahit mga rookies. Mas gusto ko nga mga bago eh. Hindi sila kilala sa underworld ng mga Sparrow. Pati ng mga kasamahan natin sa departamento.
Out of several hundreds, ito lang ang nasala natin.
Hindi kanya-kanya na tayong lakad ngayon.
Ah, sir, kami na ang bahala ni Carding doon sa iba.
Good. Ang matitira kami na ni Jen.
Ah, Tinyente, kailan ho ba ang deadline natin?
As soon as possible, pero hanggat maaari, within 2 days.
Kunin mo mga alahas mo. Dali mo! Dali mo! Ano? Pero makina! Pero! Dali!
Hoy! Ano yan? Tigil! Hoy! Tigil!
Tigil! Akala mo hindi kita abutan, no?
Hindi po totoo. Mamang pulis, maawa po kayo. Mas po naman ituturo eh. Oo, oo.
Laruan? Eh kung binaril kita kanina. Bug, bug. Bakit? Sino kayo? Kasama niyo to?
Hindi tayo katalo, pare. Sa Western din kami. Ako si Cabo Insyong.
Ano ba problema?
Eto eh. Hold-upper. Ayun na!
Sige.
Detective Mon Rivera? Yes, sir.
Tigil! Tigil! Ay, ay, ay!
Pinagod mo ako ah.
Kilala kita. Pareho ka lang namin nun ah. Ahas! Balimbing!
Sige. Sipat na.
Patrolman Perez.
Opo.
Ako si Sargento David. Tayo na.
Mahirap talaga suspendido, no? Naglalasing mag-isa.
Andito kaya yun, Jen?
Wala namang ibang istambahin niyo kundi rito eh.
Alam namin ng mga suspendidong parak. Walang dalang ganito. Paano ka ngayon poporma?
Bastos ka, no? Kung kayo lang tatlo, hindi ko na kailangan yan.
Ang yabang mo talaga, no? Sige, lumaban ka!
Oh, ano naman yan, June?
Tenyente, walang problema. Suspendido naman ako eh.
Hindi ka na suspendido ngayon. Mag-uusap lang tayo ni na Teniente.
Detective Morales, ako si Corporal Insyong.
Detective De Villa, maaari ka ba namin makausap?
Jen, dalawa na lang ang kulang at mabubuo na ang grupo.
Nakumbinsi namin dalawa ni Cabo si Edmond Morales. Kilala mo yun dyan. Milyonaryong pulis.
Di mabuti. Minamadali na nga tayo ni Kapitan eh. Gusto nang makilala ni General Santos ang grupo sa linggo.
Sakto na tayo. Baka hindi pa dumating ang linggo eh. Kompleto na tayo.
Magandang gabi sa inyo, Sargento.
Magandang gabi naman.
Ako si Jet Espino. Anak ko ako ni Captain Espino. Nandito ho ba si Lieutenant Torres?
Bakit mo hinahanap si Teniente?
Nabalitaan ko kay Captain Sarga na magbubuo kayo ng special squad. Eh, gusto ko sanang magmiyembro eh.
Pulis ka rin pala.
Ba't naman gusto mo sumali sa amin?
Kung ang motibo mo, para magiganti lang, kulang yon.
Aaminin ko. Isa lang ho yun sa mga dahilan ko. Pero meron pang iba. Gusto ko rin maging isang magaling na pulis. Katulad ng itay ko.
Attorney Estrella, sorry ah, talo ka. Absuelto ako. Magkakaso man ako uli, ganito rin ang mangyayari.
<laughs> Ngayon, absuelto ka. Baka sa susunod, hindi ka na makakalusot. Gusto kong malaman mo, pulis din ako. Baka pag nagkita tayo sa labas, iba na mangyari.
Kahit saan mo gusto, attorney, kang abogado. Siguro ka rin pulis.
Ba't di mo subukan?
Of course you know Lieutenant Torres.
Lieutenant?
This is Sergeant David.
Sergeant.
Corporal Insiong.
Sir. Corporal.
Detective De Villa. Sir. They are the former members of our group of Secret Marshals. The next seven members are the new recruits for our squad. Please meet Detective Edmond Morales.
Thank you, sir.
Detective John Domingo.
Sir.
Patrolman Raymond Perez. Patrolman Noel Martin. Detective Monching Rivera. Patrolman Jet Espino. And finally, Detective Johnny Estrella.
I am proud and glad to meet all of you, gentlemen. From now on, you'll be operating as a special unit. I told Captain Saraga here to gather the most idealistic and dynamic young men of the police force to form this squad. You have been chosen from hundreds of young and new members of our police district. I believe that with this idealism and the special talents and capabilities each one of you possess, we can develop a squad that can be an effective counterforce against like the dreaded Sparrow units, organized crime, vice syndicates, and corruption in our police force.
You will be given the best and most sophisticated weapons. You will undergo the most rigid training there is. Henceforth, you will be called the Eagle Squad.